Hello guys, ito yung camera ko, hugasan ko kasi ano eh, ganito dapat paghugas. May mga camera kayo, huwag kayong matakot hugasan. Ito, yung camera ko mahugasan. Sino ko? Camera ko mahugasan, pero yung pinggan di muna. Nakakatakot, baka mamaya. Tingnan natin kung gumagana pa, pambira. Ayun, gumagana pa.
Ibugasan mo ang cellphone niya.
Waterproof.
Hugasan ko na kay
Hi guys, to the world, to the earth.
Bayad marubat.
Ikaw ka mo sa dagat niya.
Matang na yan. Kita ka, Jay.